Ahon na sa Cardiac Hill ng ganito kadilim. Yan, ganyan kadilim guys. Sobrang dilim. Balitaan ko na lang kayo pag nasa taas na, di ko kaya <laughs> mag-record. Bago pa tayo. Kamusta mga karamen? Magda-ride tayo papuntang Marcos Mansion. Tara, samahan niyo ako. Okay guys, dumitour lang tayo saglit dito sa may Pacita Complex. Kasi pupuntahan natin yung meetup natin.
Hindi pa namin alam sa mga oras na ito na meron palang hindi magandang mangyayari sa amin pagsapit ng gabi.
Uy, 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 uy! Time check, 5:03. Nandito kami sa gitna ng Calax. Nag-aantay kami sa mga kasama natin. Medyo napagod. Okay, nakapag-regroup na. Woohoo! Kamusta, Ate Pen? <laughs> Ito si Kuya Marvin. Chubbs TV.
What's up?
<laughs> Ah!
What's up, friend? Medyo hingal tayo.
Hingal na hingal. Bawi, bawi sa pagbabike. Ito, habulin lang natin yung pinaka nag-improve. Si Kuya Lolon. Yan. Ayan oh, grabe oh. Tulin. Oh, tumatakbo siya ng 30. 26 pala, 26.
Ano yun eh, isang hingal ako rin ah.
Kamusta ka, Elon? Ang pangalawang balik.
Ah, ayos-ayos lang.
<laughs>
Akala ko balik, medyo lumalaban na.
Okay, nandito kami ni Kuya Elon.
Uy, pahinga muna.
Nag-aantay.
Hinihintay namin yung mga ano, beginner.
<laughs> Mga <laughs>
<laughs> Ito yung mga beginner, oh.
nandun pa, malayo-layo pa yung mga beginner namin. <laughs> Medyo matagal sila hindi kasi nagbike eh.
Medyo hiningal.
Kaya, antay-antay muna. Ayan, oh, nakapag-regroup na tayo. Woo!
Okay mga karamen, time check. 5:41, nandito na tayo sa Nuvali. Yun, Nuvali na. Konti na lang, aakyat na kami ng Marcos Mansion. So ayun, abangan nyo yan. Yan, okay, <laughs> humahabol!
May humabol!
Nakahabol!
Grabe! Mula Manila ha, hanggang dito ha.
Grabe! Parang takbong ano ah. <laughs>
Habang kumakain at nagkikwentuhan, napagdesisyonan namin na wag nang tumuloy sa Marcos Mansion at tumungo na lang sa Cardiac Hill dahil mas maikli itong daan pauwi sa aming mga bahay-bahay.
Okay mga karamen, pupunta tayong Cardiac Hill. Cardiac Hill ang ating pauwi. Yun. Kamusta Miko? Habol-habol.
Habol ba talaga?
<laughs> Nakahabol, grabe.
Habol ba talaga yung ginawa ko? Parang hindi eh.
Grabe. Parang kumarera eh. Okay. Ahon na, ahon, ahon. Ahon na sa Cardiac Hill. Ng ganito kadilim. Ay, sauce. Whew. Yan, ganyan kadilim guys. Sobrang dilim. Balitaan ko na lang kayo pag nasa taas na, di ko kaya <laughs> mag-record. Bago pa tayo. Ito guys yung view sa taas ng Cardiac Hill. Sobrang, sobrang, sobrang worth it. Whew. Ah, grabe yung ahon na yon. Maximum 17% guys. Grabe. Samahan niyo ako guys. Sunduin lang namin mga kasama namin sa baba. Medyo tumukod na kasi sila. So ayun. Samahan niyo ako. Kasi beginner pa lang sila, kailangan namin silang alalayan. Kaya nyo, lalakas rin sila. <laughs> Ala, Ate Mel! <laughs>
Yo! Kahit magtulak mga ka-guys, mahirap. Pumadyak pa kaya.
<laughs> Asa lang sila?
Natatakot lang kami sa dilim. Kaya namin kinakaya. <laughs> Yun ang motivation namin.
Kita yung ano, yung puwet ko nakaupo. Tawang ko na ho.
Yung mangyayari po rito, mga dabarkad.
Grabe kayo.
Bili na akong bago sapatos, nasira na yung swelas.
Nasira.
Grabe!
Sira pa yung swelas namin.
Kamusta ang unang experience sa cardiac hill?
Sabi ko, isang linggo, babalik ako dito, papractice lang ang 1 week.
<laughs>
Tingin ko, 2 buwan.
Yan! Yan! Ah, regroup, regroup! <laughs>
Ayos! Cardiac hill.
Ayan, kamusta, kamusta?
Di kasi kami mga heart cardiac mga ka-chubs.
Video ba yan, guys?
Cardiac arrest.
Video, video.
Babalikan namin to para siguro mga 1 month. 1 month practice.
<laughs> Ah, pahinga kami, pahinga, pahinga.
Pabili pang tubig lima.
<laughs> Ah, pahinga.
Oh, pahinga. Cardiac.
Water break, water break. Yan.
Ay!
<laughs> Marvin, kamusta, kamusta? <laughs>
Hindi makapagsalita mga ka-chubs.
Pagod na.
Hindi na makapag-vlog.
Ah, dito na kami sa Coffee Builders.
Coffee builders. Oy!
Woo! Mga karamen, time check. 9:12 p.m. Andito na kami sa may Mallorca City. Yan, liliko na kami pa Davilan. Yan. Gantay na sa amin si Miko. <laughs> Oh! <laughs> Yan guys, oh, mga karamen. Ang ganda ng daan. Dito sa may Mallorca City.
Kasi ano, may ilaw.
Ayan, oh.
Ako ang tawag dyan eh.
Uy, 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 uy!
Papa, may hams! Kumusta? May hams eh.
Okay. Sumemplang si Kuya Lolon. Buti na lang. Buti na lang. Yung cellphone lang yung nadama, nasira. Hindi siya nagalusan, hindi siya na tawag dito. May sumakit sa katawan. Okay, buti maayos. Oh, kamusta ang sumemplang? <laughs>
Mas gagaling ako, tingin ko, mas gagaling ako.
Oh. <laughs>
Sa step lang eh, ganun pala experience sa step lang.
Grabe, grabe.
Naabot na kami ng ulan. <laughs> Naabot kami ng ulan. Grabe. Time check guys. 11:17. Dito na ako sa may Muntinlupa. So, thank you sa panonood mga karamen. Kung nakaabot ka sa part ng video na to, mag-comment, like, and subscribe. Thank you, salamat.